Dahil kuya, kuya, maraming maraming salamat po talaga kasi kahit na ganito lang ako, tinanggap mo rin ako, pasado pa rin ako sa'yo.
Bili kang yelo.
Kaya alam mo di, namiss ko talaga tong moment na to.
Eh, ano yung namiss mo?
Oo, sana lagi tayong ganito, no?
Ano yung namiss mo? Yung nandito tayo sa damuhan?
Hindi, ay oo.
<laughs>
Ay, mas masarap, mas masarap umuo dito sa Damuhan kasi dito mo talaga ma-experience kung gaano ho, pinakakawala niya mga problema mo.
Hmm.
Alam mo di, sa araw-araw na nalulungkot ka, at araw-araw na nasasaktan ka, at lalo-lalong punong-puno ng problema yung utak mo, andito lang ako para sandalan mo.
Hmm.
Andito lang ako para sandalan mo. Ako yung unang mo.
Kantahan mo pa ako kung nawawala yung stress ko.
Nawala yung stress mo?
Is kayo nagpapalambing, nakakainis.
O sige, kakantahan kita. May bago akong kanta. At kahit na mabagal ako magsulat, kinakaya ko.
Ano ka ba?
Uh-huh.
Basta magpatuloy ka lang sa pag-aaral mo, matutut may mga tututunan ka.
Kaya nga. <laughs> Salamat sa pagsuot sa Anandi ah.
Ow. You're welcome.
Lagi ko nandiyan para i-guide ako sa suotan na o. Thank you talaga sa lahat.
Um,
Ikaw lang nagang sa ano o sandalan ko sa lahat ng mga pangarap ko, problema ko. Kahit na hindi nakakatotoo yung problema ko, andyan ka para suotan na o, di ba? Salamat talaga, hindi kasi laging andyan ka sa akin.
Siyempre, always nandito rin naman.
Aha, so alit-alitan lang.
Yeah.
<laughs> Pero hindi nga kasi, yung, yung, ano, yung, yung pagsasayo mo, iba.
<laughs> Ano?
Parang, ang ano ba, ang suta. Ang, ang, girl, ang girlfriend yung chair mo, yung parang, ano kasi, yung parang araw-araw na halong ko tao, laging ang andyan.
Grabe naman sa pagsuta. Mm. Basta huwag ka lang magpapasaway.
Joke lang naman, di. Mag-aral na muna tayo.
Yes. Naman yun.
Kanina, oh.
Ang bihira ka.
Tingnan ng sinabi nakasilo sa atin.
Kinikilig kasi.
Oo, ang kinikilig si nanay.
Pasilip-silip lang yan.
<laughs> Oo, kasi ah.
<laughs> Pasilip-silip na.
Ah. Siguro, naaalala na natin yung past niya sa atin.
Mm.
Yung past, yung past nila ng tatay.
Ay, hindi. Huwag mo na alamin yung past niya, mahirap.
Nay! Na, na, nay!
Sobrang hirap yung past ng dati pa. <laughs>
Ano ba dati si tatay? Amin mo nga sa akin?
Siguro, Paris mo ba? Ay, wala yun.
Hindi ko sa.
Paris mo.
Ah.
Kahit na lang. Ang sarap.
Ay, may si Arjun.
Eh, mababas. Mababas ka dyan. Mababas ka dyan.
Biro lang yun, baka ba?
Hmm. Ah.
Pero ang ganda ng porma niya, pero ba't ewan ko lang.
Oh. Oh, yeah, tayo.
Araru Ararubin pa din ang porma ni Aljun ngayon.
Oh. Ikaw, ikaw, ikaw dati. Ano bang klase ang ulmahan mo dati? Bakit wala?
Tanungin yan, Arjun.
Ah, ah, ah.
Simple lang ang pormahan ko ng panahon.
Ah.
Simple lang.
Ah.
Hindi ko hindi napapasagot.
Sunod.
Magtahan kita gusto.
Wala ka talaga saan?
Hintay ko, Arjun, kasi yung kabataan namin noon ay talagang mapapatawa ka, Arjun.
Oo, mga suotan nila.
Ah.
Grabe talaga.
Oo, nga so.
Mga sinaunang panahon.
Ano?
Ah.
Parang di, di nga ako makapaniwala naka, nakaasawa ako agad ng ano, uh, bata pa.
Ano? <laughs> Ano?
Ah, bata pa!
Dami naman kasi kasi noon, kasa unot-unot kabataan ng gayon.
Mas matanda ka kay tatay?
Kaya, matanda ako noon, siguro
Mas matanda ka kay tatay, Nay?
Oo, sampung agwat.
sampung taon.
Ano
Ah!
Ah, alam mo, Arjun, ah, nung magkasawahan kami nung asawa ko, sampung, aga, sampung taon ang agwat niya sa akin.
Huh? Nay?
Sampung taon ang agwat niya sa akin.
Sampung agwat? Grabe na yan.
Pero ma,
Samantala kami ng Angelica, sampung daan agwat?
ay!
Aha.
Mas matanda pa ako sa hindi talaga
Ilang taon ka na ba, Arjun?
Ah.
tayo.
Arjun, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
nineteen po.
nineteen, twenty na ako, ma.
nineteen po. Oo.
Ay!
Oo.
nineteen?
Oo. Tama, tama.
Si Angie.
Oo, tama, tama. Tama, matutulad ko.
Hindi da... Ha?
Matutulad ko yung mama mo. Si Mama, si Mama, si, oh, si,
Oh, si mama bata. Tapos si papa matanda. Eh, ikaw, bata, ako matanda.
oh.
Uy.
Oh, ayos na na. Ah!
Ay, di pwede. Kasi matanda sa'yo si, si Angie.
Pero Nay, Nay, age doesn't matter, di ba, Nay?
Si Angie.
Oo.
Ay.
Oo. Kung, Nay, tanong ko lang, Nay. Kung di ka pwede makatuloy ng Angelica, hiwalay naman si Papa mo. Ay, si, asa, si Papa nito. O kasi, mas matanda ba ka doon? <laughs>
Hindi naman kasi nasusukat yan sa edad. Alam mo, kung talagang mahal mo isang tao, mas matanda man yun sa iyo.
Ah, oo.
Ay. Kung mahal mo ang isang tao, talagang yan ang magkaka-kuwan kayo talagang dalawa.
Oo.
Pero ma, nagsisisi ka ba kay papa na naging asawa mo yun?
Ah. <laughs>
Ba't naman ako magsisisi? Hindi kita pinanganak, kung ako magsisisi. Wala ko sana kayong...
Ah.
Ba't naman ako magsisisi eh. Uwa, uwalo nga kayo, bakit? Bakit eh, ang kuwan kung hindi ako nagbibigay sa buhay ko?
<laughs>
Ba't kayo nagbali ng gayaan yung ano?
Pamilya. Sunod din ako kay tatay, no? Ang sipag. Ang sipag gumawa ng bata.
Gagayahin mo naman. Gagayahin mo naman.
Nay, paano ba gumawa ng bata?
Hindi, nasa ano lang kasi yan, kung nasa pagmamahal lang ng mag-asawa yan.
Oo.
Kung talagang mahal mo ang isa't isa,
Pag mahal nyo,
Ah.
talagang wala.
Pero Nay, paano ba gumawa ng bata? Pahagat-hagat lang, ganyan.
Hoy, huwag ka na magtanong.
Hindi kasi, hindi kasi, ang akala ko, pag nag-will, pag ano, you will kiss the bride ka daw nung una, buntis ka na daw agad.
Yun.
Sabi daw, pag ano, sabi, will we now kiss the bride, pag kiss daw, buntis ka na agad, pagkadating mo sa bahay mo.
Puro maniwala. Puro maniwala.
Butog ka na.
Totoo ba yun tayo?
Hindi.
Huh. Paano yung nag-uusapan natin?
Bakit ba kaya ang pinag-uusapan ninyo?
Ewan ko ba na?
Ano ba?
Bata pa ninyo.
Napunta, napunta lang sa usapan ng ano eh.
Kaya nang pag-uusapan ninyo. Dapat ang pag-uusapan ninyo yung...
Pero natanong ko, maganda ka ba dati, Nay?
Aba! Tinatanong pa ba yan?
Ah,
<laughs> Nagtanong ka pa, syempre. Ano ba nakikita mo sa mukha ko?
ah, maganda.
Oh. Syempre, malaki mama. Nakatanong ka pa eh.
Ah, pero bakit, pero bakit yung ilong ninyo di magkamukha?
Nakikita mo na. <laughs>
Yung, yung, yung sa'yo, yung sa'yo, yung sa'yo, yung sa'yo pang trolls.
Ito ha? Ito ha? Ha? Ha?
Tapos yung kay nanay, ang ano, ang Pinocchio.
Eh, kay Papa nagmana yan eh.
Oo. Pero, in fairness, no, Angelica, kasi maganda si nanay na dalaga.
Mm.
Hanggang ngayon, maganda pa rin kahit na ano, kamukha nga ni ano eh. Mas, Rosanna Roces.
Sana all nga sa akin. Alam mo ba, pinapangarap ko na doon ako magmana yung ilong kaso na kay Papa eh.
Oh.
Sawit talaga ako.
<laughs>
<laughs> Papa, magutom lang
Nanay.
Kaya paghahanda lang ako ng merienda.
talaga.
Sige, tayo, salamat ko sa maganda ako.
Sige.
Oo, ano.
Oo, oo, oo. Dapat na nila sa mga ay.
Di ako, butang-buta sa akin ng magulang mo. Oo. Eh, eh,
So, ano, Angelica?
Po.
Bigay ko muna tong allowance para sa'yo.
Ay, sige po. <laughs>
Oh, Angelica, two thousand pesos para sa gamot ni mama mo at allowance.
Thank you po. Thank you so much po po, Kuya Tats. Thank you so much po. <laughs> Po, thank you so much po sa inyong lahat, sa mga tulong na binibigay niyo po sa family ko at sa akin po. Yun lang po. Salamat po ng marami.